Eto guys, oh. Sayang, di ko siya size. 10.5 siya. New Balance 993. Ito yung sinasabi ko sa inyo na bihira lang silang magkaroon kasi wala silang lumalabas talaga na New Balance. Bihira lang sila magkaroon nito. 10.5 siya. May issue siya. Pero pwede siya. Pwede pa to. Ang price lang nito, 880 lang siya. Pag makita mo siya sa ibang mga ano, mga ukayan, mga nasa 1.8. Tapos may mga issue rin yun sa ibang ukayan. Dito, eto may issue siya. Tinahi na siya eh. Tinahi na naman siya. Yung ganyan nga lang yung tahi niya. Taka ito, napuruhan. Pero tingin ko legit tong New Balance na to. Chinek ko kasi siya, halos kaparehas. Yun nga lang talaga may issue siya. So 880 siya. Pinag-iisipan ko kasi sobra yung pako dito eh. Laki ng pako dito na oh. Dito na yung pako. Pero sayang, ganda niya. Nag-iisipan ko siya, 880. Pero kung kunin ko to, kung baka gusto nyo, yan, message nyo ako. Message nyo ako pag napanood nyo yung video na to kung hindi pa to nabibenta. I'm back guys. May mga bago dito sila sa ano, sa may iMart Imus Terminal Mall. Pakita ko sa inyo ang bago nila dito ngayon. Medyo konti lang naman dinagdag nila. Pero meron ditong lumabas na New Balance tsaka Samba. Pakita ko sa inyo yan guys. New Balance tsaka Samba, bihira lang lumabas yun dito sa kanila. Sa arrival nila. So meron tayong nakuha dito. Pero pag-isip ko pa yung New Balance. So guys, medyo matagal ako ulit bago nakapag gawa ng video dito sa ano, sa YouTube channel natin. Pero syempre, salamat pa rin sa mga nanonood dyan. Tsaka subscribe kayo, tsaka click nyo yung notification bell kung bago ko lang dito. Tapos, follow nyo ako sa ano, sa Facebook, tsaka TikTok, tsaka IG. Lalagay ko dyan guys, para bili kayo sa mga item ko. Para makita nyo rin pag nagla-live ako. Nood kayo ng live sa mga subscriber natin dito sa YouTube, nood kayo ng live. Okay, ito sa inyo mga bago nila dito, puntahan nyo lang yung location nito. Yung ilagay nyo lang Imus Imart Terminal Mall. So, bababa lang kayo ng highway ng Imus, tas lalakad kayo, papasok, papunta dito sa mall. Lalakarin nyo pa siya. Tapos yun, pasok lang kayo, second floor. Makikita nyo na kagad to. Yan guys, pakita ko sa inyo. Sana mag-enjoy kayo dito. Peace out.
O, ito mga bago nila. Kunti lang naman yung dinagdag nila dito. Pero meron silang mga Timberland. Ay, meron silang mga Timberland. Mga boots. Meron silang mga boots. Tsaka Timberland. Ito wala to, luma na to eh. Napakita ko na yung dati. Ito mga bago nila. Meron silang blazer. Mura na lang ngayon, no. Yung presyo nila dito ngayon, 880. 880, 750. Ito 750 lang tong running shoes na to. 8.5. Okay lang to mga pangarabas. Pwede ito. Mga sapatos nila dito. Ito, may mga naghahanap pa lang gantong Jordan. Hindi ko alam eh. May mga naghahanap. Pakita ko sa inyo mga Jordan na ganto. 8.5, tas 1480 lang siya. Sa mga Mizuno, tsaka dalawa, Mizuno. Mizuno na running. Mizuno Astro Plus pa rin. Size 8. 880 rin. Maganda dito, meron pa tong ano. Meron pa tong discount. Pwede ka pang makatawa dito sa kanila. So, 880 na yan, pwede pa mabawasan yan. 800, mga ganyan. Ito pang running ganito. Kailangan nakita ng ganito kasi meron siyang close. Pero yung sa ano niya, midsole niya, mga scratch lang. Tapos, eto, gamit na siya. Pero 680 lang siya. Pang running. Pang running siya. Ayan o. 8.5 pang running. Ayan pa yung iba nila. Dito, naglagay dito pa. Ako naglagay ata sila dito. Ito po, kaso ano na to eh. Gamit na gamit na siya eh. May mga crack na yung swoosh. Pero 780 lang siya. Tawaran nyo lang. 8.5. Ayan, ano na siya. Tawaran nyo lang yung ano. Dito pa pupunta kayo. So ito may mga Jordan ganto. 7.5, 11. Tawad lang kayo to. Luma na yun eh. Mga pang basketball, wala pa. Mga boots, meron sila. 1,280.
Ito, mga bago rin. Meron silang Jordan 11. Kaso ano na, beaters na to. Beaters na pero 980 yung presyo niya. Panda Dunks meron pa rin. 8.5. 1.1. Tapos meron gantong Jordan pero ano lang to. Class A lang ata ito. 1.2. Hindi ko lang kung anong tawag sa Nike na ganito. Kung magkakaiba siya, may gray. May gray. Pero size 11 siya. 1,380. Jeans. Collab ata ito ng ano, Samba tsaka jeans. Size 8. 980. Nakalagay na jeans eh. Collab ata ng Samba tsaka jeans eh. Ito, hindi ko alam kung ano siya. Kala ko Heineken eh. Hindi pala. Size 10. 1,380. 1,380. So yan. Ito may ganito ako. XC tawag sa ganito. Air Max XC. 880. Problema lang dito, dumudulas to. Pag nawala na yun dito, dumudulas na siya. Ayan, pa iba nila. Pero iba dito. Ito, bago to. Dunks. So, yung ganda sana nito, 8.5 lang. 880 lang siya. Choco brown. Ayan, meron siya mga plus. Pero 880 lang siya. May bawas pa to. Suede. Nawala na ata yung suede na ito. Wala na yung suede niya. Pero dito, yung lamelo. Wala lang ano. Insole. Yan, Saucony. Ito, sa kanila. Mga laban na yung mga sapatos nila dito, guys. Mga laban na siya. So, kaya ganyan nakikita nyo yung ano na ito. Medyo maayos na siya kasi. Laban na tsaka pinipix na nila. Pag may mga plus, may nilalagay sila dyan. Ayan, 880 lang to blazer na to. Boots, may mga boots sila. Military. Jordan 4 na military. Size 8. 1380 lang to. 1380 military. Ano ito? Para siyang ano. 880 lang siya. Kaya mga luma na yun dyan eh. Dito, sa taas lang naglagay. Ayan, taas lang nila nilagay. May New Balance din ah. 780. Ito, taas lang. Ito, running pala to. Shield. 8.5. 880.
Wala na, konti lang. Konti lang nilagay nila dito. Parang yun lang. Tapos meron sila ditong sale. Ayan o, 480 lang. 480 sale. Mga sapatos nila yan. Pamigay na to. Ayan, pakita ko lang. Ganyan. 480. Yung mga 480 nila. Pamigay na. Tapos dito sa kabila, 680 pala to. Pag pinakita ko, 680 yan. 680. Mga sapatos nila dyan. Oh, meron po. Ang basketball. Kyrie. 680 na lang pala yan. 680. Ayan, mga 680. Di ba wala lang sintas? Nasunog lang to. Ayan. Eto guys. Oh. Sayang, hindi ko siya size. 10.5 siya. New Balance 993. Ito yung sinasabi ko sa inyo na bihira lang silang magkaroon kasi wala silang lumalabas talaga na New Balance. Bihira lang sila magkaroon nito. 10.5 siya. May issue siya. Pero pwede siya. Pwede pa to. Ang price lang nito, 880 lang siya. Pag makita mo siya sa ibang mga ano, mga ukayan, mga nasa 1.8. Tapos may mga issue rin yun sa ibang ukayan. Dito, eto may issue siya. Tinahi na siya eh. Tinahi na naman siya. Yung ganyan nga lang yung tahi niya. Taka ito, napuruhan. Pero tingin ko legit tong New Balance na to. Chinek ko kasi siya, halos kaparehas. Yun nga lang talaga may issue siya. So 880 siya. Pinag-iisipan ko kasi sobra yung paa ko dito eh. Ang laki ng paa ko dito no. Hindi na yung paa ko. Pero sayang, ganda niya. Nag-iisipan ko siya, 880. Pero kung kunin ko to, kung baka gusto nyo, yan, message nyo ako. Message nyo ako pag napanood nyo yung video na to kung hindi pa to nabibenta. Tapos itong isa, eto, panggamit ko na lang din to kasi, yan. Tatanggalin ko na lang yan. Yan, tatanggalin ko na lang siya. Sayang lang, hindi ko malaman kung legit siya. Kasi wala yung dito sa isa. Nung ko lang nakikita yan kung legit yung Samba eh. Tsaka mukhang legit naman siya.
Mukha naman, mukha lang. Mukha lang, pero maganda naman yung tela niya eh. Ewan ko kung legit eh. Pero kunin ko to kasi magkano lang siya? 780 lang siya. Tapos yun lang naman yung issue. Pwede itong bakbakin. Pwede na siya bakbakin. O, pwede na yung ganyan suotin. Uso naman yung mga ganyan ngayon, yung mga sinisira. 780. Yan. So maganda lumabas dito. Sa kanila ngayon, arrival, dalawa. Mura lang, wala pang 1K. Wala pang 1K, meron ka ng ganito sapatos. Samba tsaka New Balance 993. So ayan guys, kung nag-enjoy kayo, subscribe, like, comment, tapos yan, message lang kayo kung gusto nyo yung ganito, kung nandito pa siya. Hindi ko lang kung available pa to, pero ito yung lumabas sa kanila na solid. Samba tsaka New Balance. Subscribe, like, comment, tapos follow nyo sa Facebook, TikTok. Susunod na arrival ulit natin na mga ukay new arrival. So.